Ang kulay na malatuba ay madalas na pumapatok tuwing sasapit ang new moon, at hindi lang basta nagkataon. Sa paniniwala ng marami, ang bagong buwan ay sumisimbolo ng panibagong yugto, sariwang simula, at pagkakataong magbukas ng pinto sa bagong kapalaran. Sa mga ganitong sandali, madalas nating napapansin na ang ilang kulay ay mas nangingibabaw, mas nagbibigay ng lakas ng loob, at tila mas nagdadala ng swerte kaysa karaniwan. Kaya't kung nais mong makiayon sa agos ng kalikasan at pagkakataon, subukan mong piliin ang kulay na ito sa mga darating na eksam o mahahalagang hakbang sa iyong buhay. Baka ito na ang maliit na lihim na tutulong sa iyo upang makamit ang tagumpay sa panahon ng bagong buwan.